Welcome to my channel, Pinay Double Dutch. Mga friends. <laughs> Ayan. Today po, mangangapit bahay po tayo. Ayan po. Ngayon po ang outfit natin ay, ito po. In Gold We Trust. Ayan. Trust! Yung may mga trust issues dyan. <laughs> Ayan po. Punta po tayo ngayon kay Madam Zonina. Kasi po ano, manghihiram po tayo ng dress. Kasi may event po akong pupunta.
Wow!
<laughs> Kasi sikat na tayo, guys. Ganon. <laughs> Okay, guys. See you. Ayan, naglalakad na po tayo ngayon, guys. Grabe. Maaraw. Maaraw na siya. Ang gulo na nga. <laughs> Pasensya na po magulo. Maaraw na siya, guys. Ano, nung lumabas nga ako kanina, nabigla ako kasi wala nang snow. Nagsialisan na. <laughs> Pero maganda. Ano ba yung pintuan ko? Sira na. Maganda siya kasi ano, maliwanag na. O, tignan nyo. O. Ito yung sa likuran ng bahay, di ba? Na ano ko yung dati. Ayan, wait lang. Ayan, oo. Oh. Wala nang snow, oh. Di ba? May araw na siya. So, ngayon, habang, kasi medyo, hindi naman malayo. Pero marami tayong bahay na madadaanan. Sa, ano, sa papuntang bahay ni Madam Precious. Ayun na, lalakad. Tour tayo, tour. Di naman siya ganun kalayo. Carry lang. Lakad na tayo. Oh, eto na guys. Oh, yan. Maano na siya. Mainit. Maaraw na siya guys. Oh. Nakakasilaw na. Ito na yung sa street. Diba dati, ano, puro snow yan. Ngayon, wala na. Ayan, oh. Wala nang snow. Ayan. Ito na yung ano, na-feature ko na to dati. Wala na siyang snow. Whoop. Oh. Diba? Medyo marami-rami din tayong bahay na madadaanan. Pero carry lang. Naalala nyo guys, dito ko dinadaan si, di ba? Dumaan kami dito ni Lacey. Pati din si ano, si Zoe. Naglakad din kami dito eh.
Yan, maganda yung weather today, guys. Ang ganda. O, diba? Nakakasilaw ng ganda.
Wow.
Ito na, guys. O, tignan nyo. Kamakailan lang. Punong-puno to ng niebe. Ng snow. Ngayon, wala na. <clears throat> Bayan, yung boses ko hindi pa rin okay. Ayan, malinis na siya, guys. Diba ang linis? Tignan. Ayan, lumipat sila Maring Precious dito nung ngayong taon lang. Ako, lumipat ako dito last year. O, last year lang. Kasi sa North Holland ako dati. North Holland, ano yun, nandun yung Amsterdam. Maraming syudad dun. Maraming, maraming bahay. Pero mas mahal. Marami ding trabaho dun. Dami-daming trabaho dun, guys. Kaso lang, ang hirap, ano, humanap ng bahay kasi halos lahat ng mga tao gusto nila sa syudad tumira. So, ako na walang, kasi kapag bibili ka dito ng bahay, bali ano yon, next video ko na lang, i-tackle natin yun kung paano ba bumili ng bahay dito. Ano kasi, kapag bibili ka ng bahay dito, dito na lang ako sa shortcut, kailangan mo mag-bid. Siyempre, kung sino yung mas maraming pera, siya yung makakakuha ng bahay. Wala tayong ganung pang-bid. So, ano, humanap ako ng <laughs> yung affordable, yung ma-afford natin na kayang-kayang bayaran. Ayun, so napadpad ako dito. Napadpad ako dito sa province of Friesland. Ang ganda dito, oo, may papuno sila. Malapit ako sa bahay ni Madam Precious. Ba, ang ganda. Ayan na, oh. Ganda. Oh, ay, bayan. May naapakan akong ano. Oh. Ang ganda na. Tapos may playground dito, kaya ano, <laughs> kita-kita niyo yung shadow ko. <laughs> Parang ano lang. Ayan, yan yung ano na. Alam, wala na yung snowman doon. Ayan na. Mangangapit bahay na tayo. Ito yung nakikita nyo lagi dun sa ano, dun sa vlog ni Zoninasworld. Ayan, dito sila nagdadaan. Yung ano, snowman, wala na. Na ano na. Kasi malinis, no? Wala nang snow. At dito na po tayo sa bahay. Sa bahay ni Madam Precious. Ayan, mag-doorbell tayo.
Nandito lang ako.
Ay, nandito. Hi! Nagulat si, ano, paring Kenneth, oh. Oh, sino kaya to? Sabi, hi!
Mag-vlog yan.
Oo? Ay, ang gwapo.
Busy ako, Naghugas akong plato, naghugas bote, nagluluto. Diyos ko, Lord.
Ay, si mama mo, laging ganyan, no? Happy, ano, oh. <laughs> Oo daw. <laughs> Nag-agree si Kenneth.
Busy, diyan ka lang. Gusto mo ng kape?
Ay, lo, grabe, may pakape. Ganyan talaga, guys.
Oh.
Hello, mga Jo. Sabi mo na. Ayan, oo. Hello, mga Jo. Ang gulo ng buhok ko ba? Oh. Oh. Si Ken. <laughs> Tuwang-tuwa si Kenneth, oh. Tinitignan niya ako talaga, guys. Tignan niyo, oh. Oh. Uy. Ang ganda, di ba?
Maganda ita.
Ang ganda ng tita, di ba? Ang ganda. Ah! <laughs> Oo, da, nag-agree siya. Tignan niyo, ngumingiti siya, oh. Di ba, ang ganda ng tita?
<laughs>
Ang ganda. Ah, <laughs> ang ganda ng tita.
Vlog mo si Mama B. Pahay mo siya sa vlog.
Ayan po si Mama V. Hi, Mama V! Ala, ang sexy naman niya.
<laughs> Ay, naku, ang aking chicken.
Ang chicken nasunog na. Hello, hello po. Ayan. Ala, ang ganda naman ni Mama V.
Siyempre.
Ang ganda.
Mana sa anak.
Mana sa anak. <laughs> Ayan na po, ayan na si Mama V, oh. Ala, ang sexy niya.
May kasama pang ano.
May kasama pang mga hello, mga Jo!
Hello, guys! Diyos ko, buhay nanay.
Buhay nanay.
Luto, linis.
Ala, Paano na lang kaya ako kapag ano?
walang katapusan. Hi! Oh, pakita kitchen ko.
Ay, huwag mo ipapakita. Ano ba? Guys, tignan mo, oh, tingin siya ng tingin sa akin.
Oh, di ba? Bye-bye si, ano, bye-bye ka na kay ano.
Bagay, bye-bye na ako kay Mama. Mama V, bye-bye. Ma'am V din yung pangalan ng nanay. Mama. Mav.
Mama B. Oh, bye-bye.
Bye-bye na.
Oh, Mama B.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye.
Guys, for today's video, wow. <laughs> Nangapit bahay ako kasi ano, in-sponsoran nila ako ng damit ni Madam Zoninasworld. <laughs> Ito ang dami. So, ito try po natin. Tapos po ang ating judge. Ito po. Ito po ang ating judge.
Wow.
Siya po ang maghuhusga kung ano po ang isusuot. <laughs> Ganun eh. Kung ano. Tignan niyo, oo. Oh, di ba? Kasi po mag-a-attend po tayo ng event. Kasi famous na tayo, guys. <laughs> Event talaga. Hindi, may nag-invite po sa amin na ano, attend po ng Turkish wedding. So, wala po akong dress. Ang mga dress ko lang po is yung mga formal ko po eh, kulay itim. Naku, nakakahiya naman. <laughs> Pag itim.
Hindi, kulay itim yung
So, yun. Buti na lang po. Tignan niyo po. Oh, ito po yung mga itatry nating damit. Grabe. No, salamat po sa pagmamahal talaga. Salamat, sis. <laughs> Wala, I'm so thankful po talaga. Ay, oh, simulan na natin. Hu daw. Ang dami ko daw salita.
Huwag mo na to, mainit na.
<laughs> I-try ko na daw. <laughs> Galit na. Ken, ready ka na. Ang una nating isusuot ay ito. Velvety daw siya. Oh, kulay green na may gold. Pak naman. O sige, isuot natin. Ang sexy!
Try mo, malay mo, kasya mo naman.
Ang sexy naman. Wow! Grabe. O sige, itatry ko na po. Ito po yung una nating ito-try. Ayan. Ano, Kenneth, no? Ready ka na? Ready ka na? Ready na daw siya.
Are you ready, Ken? Diyan, oh, tara!
So, ito na, guys. Ay, wait lang.
Ganda!
Oh, lilikot tayo. <laughs>
Wow!
So,
Tignan mo si Kenneth. Wow!
ano masasabi mo, Ken? Okay ba?
Ang sexy girl!
Okay ba to? Oh my goodness!
Hindi ba siya mahaba, hindi ba siya maiksi masyado?
Ala? Ito, ano, ala, ang sexy ni Madam Precious Dot.
Oh, ganda, di ba?
Oh my God.
<laughs>
So, ito yung una nating, ano, sinuot. Halang! Bagay.
Pinang ano ko yan, Pasko.
Ha?
Pinang Pasko ko yan.
Parang ano, parang once lang daw nasuot ito, once lang.
Once ko lang yan nasuot, wala ko sa inyo.
Anong masasabi mo, Ken?
Bye na po! <laughs>
Okay ba? Mine na tayo, guys. Okay na ito? Oh, pero mag-ano tayo, try pa natin yung iba kung ano. Oh, magta-try pa tayo ng iba? Yeah. Ano, tignan niyo yung reaction niya. Ang cute.
Nagko-comment si Kenneth. Kung approve kay Kenneth.
Gusto mo tong suot ni Tanta?
Di ba? Ang ganda.
Ni Auntie? Baba ba?
Baba, baba.
Cute-cute naman ng balong na ito. Hindi ako makaget over. Hindi naman.
Ganda, bagay mo sis.
Ano, bagay daw siya.
Di ba?
Hindi.
Pwede na yan pang formal-formal.
Pwede. Oo, pwede na to. Ang ganda nga.
Patingin nga. Oh, ikot. Ikot 5 beses.
Ikot. Ikot daw na 5 beses na hilo na tayo.
<laughs> Hanggang mahilo.
Pero ang ganda nga. O sige, parang ito na. This is the one.
Patingin. Wala pa man. Isa pa lang ang ano.
<laughs>
Patingin. Kung aking niluluto, masunog nito.
O di ba okay siya? Ang nagluluto
Wala. <laughs> Grabe, nanay na nanay. Dito ako banda. Patingin. Oh, bagay.
<laughs> bagay, di ba?
Wow, sexy.
Ang sexy.
Sana all.
Kaya, ikaw kaya sexy.
Oh, naku, makakabuo ka na ng ano niyan. Kambal. <laughs>
<laughs>
Makakakambal yan. Maganda. Talikod. Tingnan ko sa likod kung hindi siya ano. Diyos ko, ikaw yata ang bride. <laughs>
Bongga yun pag...
Maganda. Try mo din ito. Try mo yung iba.
Oh, magta-try pa ako ng iba.
Ano, ito. <laughs> Alis na ba?
Ito kay... Ito sa'yo din to? Ano, nakahanger pa.
Hindi, yan. Kay ano yan? Kay Mama Marina to.
Ano?
Ayan, kay Mama Marina yan.
Pati kay Mama Marina, Diyos me.
Ito lang sa akin. Ito tsaka to.
Ay, ganon.
Dalawa lang. Sa kanya lahat yon.
Ano gusto mo? Ano, grabe naman. Eh, try na, ano ba to? Palda? Palda ito.
Hindi ko alam.
Ay, hindi, dress din.
Basta tinanong ko lang siya kung may formal damit, tas yan ang mga inano niya.
O sige, try din natin to kasi mukhang ano, mukhang mamahalin. <laughs> Magiging ginto tayo.
Formal.
Ito na guys yung ano, yung sponsor ni Mother or ni Oma Marina. May sleeveless siya. Hindi ako pwedeng mag-sleeveless guys kasi meron akong tattoo. Nakita mo na ba yung tattoo ko?
Hindi pa.
Ay, hindi mo pa alam. Hindi pa pala alam ni Mami Zonina.
Patingin ng tato.
Oh, hindi ako pwedeng mag-sleeveless kasi may tattoo tayo guys.
Hindi pwede doon. Hindi tato.
Hindi kasi naman ano.
Patingin nga.
Eh, ano nakalagay?
Lock siya na heart.
Ay, blazer.
Oo nga, may blazer din, kaya pwede naman.
O, go, go.
O, yan. Mukha tayong a-attend ng ano ah, pang-kongres. <laughs> Sorry. Uy, baka ano, baka panoorin ito ni Oma mo.
Okay.
Ha? Pero, Oma Marina, salamat.
Baka maisona. <laughs>
Oo, pwede na tayong magsona. Kaso lang, ano, medyo open kasi siya dito. Usually kasi na sinusuot ko, medyo close siya. Oo, medyo close. Kasi tingnan mo, oh. Ayan, nakita mo yan. Oh.
Ayaw daw niya yan.
Ayaw niya. Ayaw. Hindi, tingnan.
Nag-comment na po.
Kaya tingnan mo. Kaya tingnan mo to. Ito, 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 ito. Ito guys, oh, tingnan nyo.
Ayaw daw.
Kasi nung 2 years ago, naoperahan po ako dito. Tapos yung pagpapa-opera, yung operation po, hindi ganun kaganda. So, nagka-keloid siya. Kita mo na, kita mo ba yun? Ses?
Hmm?
Ah, so, ito na po yung ano, yung...
Napili.
Ito po yung sponsor ni Oma Marina. Ano po sa tingin nyo, guys? Ito po yung second outfit po natin.
<laughs> Ubos na yung 30 minutes ng vlog mo.
Ayan. Ubus na. Ano ang masasabi mo?
Mag ka, dalawang beses.
Ay, mas gusto mo yung gold, no?
<laughs>
Mas gusto niya <laughs> yung gold.
Ako din, bet ko yung gold sa'yo.
Ha?
Bet ko yung gold sa'yo.
Ah? O, tignan mo na. Ah? Anong sabi mo? Ano masasabi mo?
Tingin. Yeah!
Ha? <laughs> Sabi niya, ayaw niya.
<laughs>
Hindi, o, tignan mo, okay naman siya.
Oo, maganda din.
No? O, diba?
Oo, maganda din.
Eh, oh, he daw, he.
Ah, <laughs> gusto ni Ken.
Eh. Gusto mo yon? Kasi naghehe ka? Ay, gusto niya yun. Ang gwapo na. O, tignan natin yung reaction niya kung approve ba or hindi. Tignan natin. Ken, anong masasabi mo sa ating outfit ngayon? Ay, oh, alam ko maganda si auntie. <laughs>
<laughs> Ganda.
Hinahawakan niya yung face ko. Oo, mataba yung pisngi natin. <laughs> Oo,
<laughs> Nagko-comment talaga siya.
mataba yung pisngi na. Oh, totoong buhok ko yan. Kasi lang may kulay. Oo. Oo. Tingnan mo, 50-50. Oh?
Gusto mo yung dress, Ken?
Tingnan mo, oh. Oh? Yung hair yung hinihila niya. Ha? Ano pa? Ay,
Pero mas maganda yung ulo.
gusto din daw niya. Kaso lang nga, yung gold yung... Ay, ayaw mo na ako magsalita. Hinahawakan mo na yung lips ko. Ay, ay.
Huh?
Maganda daw yung una.
Huh? <laughs> Mag-comment na po kayo ng 1, 2, or 3 kung yung kulay green.
Yung one.
Para sa kasing green. Yung una ko pong sinuot.
One.
Ay, ay. Ito po. Tapos po yung pangalawa. Tapos ito po yung the third one. So, hindi parang naalala ko nung mga ano, ahente days ko. Ganito din yung mga sinusuot ko eh.
Ah, uy.
Oo, nag-ahente din ako dati. Alam mo ba kung anong inahente ko, Kenneth? Kenneth, nag-ano ako. Nag-ahente ako ng Huggies diaper. <laughs> Oo, sa Kimberly Clark yun eh.
Promodizer.
Hindi promodizer, eh, ahente.
Oh, okay daw, maganda.
Oh, okay na daw. Oh, tama na daw, tama na. Pero maganda. Maganda naman siya. Di ba, Ses?
Yeah, of course.
Kasi ano, may ganito siya, oh. Oh, ba. Ibig sabihin okay daw. Tama ba yon?
<laughs> Galing mo, nakapag-interpret ka kaagad ah.
Ah? Ang galing. Salamat, guys, sa pag-entertain. Ayun yung viewer, yung judge ko, oh. Oh, tama na daw sa dada. <laughs> Hanggang sa muli.
Thank you for watching.
Ayan, meron pang isa, guys. Maganda din naman ito. Oh, di ba? Oh, di ba? Ang sexy. At tapos lagyan na lang natin ito. Di ba? Di ba? Kaso lang mas ano, mas bet ko yung, ay, sexy din. Yung isa, yung kulay green, yung may gold. Para po sa ating, sa wedding na atinan. Ayan, oh, di ba maganda din siya? Ang sexy. Kay Mama Marina to. Ala, kasya sa akin. Baka naman. Maganda. Oh, di ba? Di ba sexy, Ken? Sexy ito? Ano sa tingin mo? Ha? Ay, okay siya. Ay, ayan. <laughs> Ang dami na nating na-try, pero okay na po yun. So, ang napili ko na, guys, ito na lang. Ito na lang po yung ating isusuot sa wedding day. Ayan. Ito na lang yung isuot natin, no, Kenneth? No? Ito, ito, ito. Ah, okay ba ito? Okay daw. <laughs> Approve, no? Approve. Isuot natin to sa wedding day. Salamat sa pag-watch, guys. Oh. Gusto mo yan? Oh, <laughs> gusto daw niya yun. Oh, sabi niya. <laughs> Ang cute. Baba.